Patay to. Patay to. Patay to. Ay, sayang. Visit ng unahan ako. Ako paklong. Palag, pre, palag, pre. Tatlo tayo. Hindi, palag. Ala, palag. Ala, pak. Pak. Patay ka kumaga. Di ka makakawala sa akin. Pak. Boom. Pak. Ala, pak. Pak. Ala, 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 ala. Visit. Ala, ala, pak. Manyak to, pre. Manyak to, manyak to.
Uy, baka nanaginip ka, oy.
Manyak to, pak. Manyak, pak.
Manyak yata ito eh.
La, sabay, sabay, pre.
Ambisyoso ang kapal.
Sabay. Ayan, what's up mga pre? Balik ML naman tayo.
Eh, yung kaharap ka, may phobia ako eh.
Ito mga pre, kasama ko si Miguel Roquero pa. Ayan, ito yung, siya yung nag-message sa akin dati na ano na kung pwede daw mag 1v1. So, sabi ko, ito, sabi ko, pagka nagkatyempuhan, yan, sakto. Nagkatyempuhan nga ngayon, yun, na-invite niya ako. Lalaro kami. Ayan, ito, pre. Ito yan siya, si Regine Place, pre. Ayan, oh, idol. <laughs> Ayan, idol. Ito, message natin, pre. Ayan, musta Lods? Okay. Teka, ban muna ako, pre. Si Nana ba natin siguro, pre? Nana, yan. Teka, ano ba siya? Gold laner? Gold laner siya, min. Pero titingnan natin kung anong gamitin niya ngayon, kung sino gamitin niya. So, ako naman, bahala na kung sino. Uy, nako, may stick sana, pre.
Aminin mo kung di mo kaya.
Nice one, nice one. Ah, masanay siya sa, ano, sa flicker. Teka, sino core?
Huwag kang tanong ng tanong, naguguluhan ako sa'yo.
Ako na, siguro mga pre. Last time kasi nag-SME ako, dalawa kaming core ni, ano, ni Yin. Pero pinagbigyan ko na si Yin eh.
Oh.
Ewan ko ba't dalawa MM, pre. SME pa rin tayo, pre. SME pa rin tayo.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Pero just in case. Ay, nako. Mukhang magulo yung ano namin. <laughs> Mukhang magulo yung setup ng ano namin, pre. Ng line up. Na, I mean, ng kwan, distribution ng lane. So, pag bigla siya nag-flicker, ako magko-core, mga pre. Bahala na. Lakos. Ang sisi, pre.
Gusto mo, umuwi ka na.
Ilang silot pa. Naknatipaklong, min. Hala. Nangyari, min.
Kung ako sa'yo, umuwi ka na sa inyo.
Malilintikan tayo dito, pre.
Hindi malayo yun.
Hala.
Ako na, ako na, ako na, ako na. Ay, uy, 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 nagpalit, nagpalit. Ako, teka. Ala, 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 ala. O, teka, teka, teka. Balit, balit. <laughs> Nagpalit na flicker bigla. Ayan, yan na. Okay, sige. Ako na, ako na. Okay, pre, ako na.
Susulat-sulat. Kumuha ka ng tape, i-tape mo, i-record mo yung boses mo. O tapos padala mo doon.
Okay. Kakasubukan to, pre. May Lancelot eh. Haharapin natin yung Lancelot na yan, pre.
Walang niya, yabang mo.
Pakita ko sa inyo, pre, kung gaano kalupit si Esmeralda kay Lancelot.
Tumigil ka!
Ano ba tong Lancelot na to? Dating ano? Mythical Immortal? Ah, tingnan natin.
Ilayo mo sa akin, sasaktan ko yan.
Ay, nako. Yan, mga pre. Shoutout sa inyo lahat ng dyan. Sa mga panay pa rin ng ML. Ayan, shoutout sa inyo, mga pre.
Bola lang yan.
Pero baka gusto nyo subukan ng HOK, mga pre. Malupit min.
Ay, nung gusto mo gawin mo, mag-isa.
Mag-i-enjoy talaga kayo, pre. Itong pagka-Esmeralda user kayo, unahin yung i-max out kagad ang second skill.
Akala mo eh, marunong pa kung kanino.
Okay? Ganun lang yung mga pre. Ito yung unahin nyo. Kasi yung wasiwas niya, kaliwat kanan eh. Oh, pagbalik oh, lakas eh.
Mahina eh.
Oh, ito namang first skill yan. Sunod nyo lang yan. Tapos yung ulti, syempre. Ako di masyado ako sa ulti. Pero,
Ano?
pag nilolong press mo kasi ang ulti mga pre, na ano eh. Hindi pwedeng nahuhold eh. Wala ka, patay ka kumagka. Sige, oh. Patay ka, patay, patay ka, patay ka. Pak! Sayang, sayang, sayang. Sige, isa ka pa. Pag ito bumalik, patay. Ah!
Parang gusto ko madumi ah.
<laughs> Oh, buti na lang. Nice one. Nice, Leslie. Nice one. Okay, gaganti ako.
Parang may problema ka.
Layo pa kayo, ah. Ilaw na kabelo nung nag-esme ako, pre. Kasi binigay ko na kay Yin, eh.
No? Ako tinuturo mo.
Dalawa kaming core, eh.
Tanga ka kasi.
Doon na nga ako sa expert lane, eh.
Kasalanan mo naman lahat yan eh.
Ngayon, pakita ko sa inyo kung gaano kalupit ito.
Gawin mo.
Oh, ito kagaya niya, no. Ah, wala na to. Alam na to. Alam na to. Oh, double kill pa to. Double kill pa to. Eh, sayang.
Liar! Liar!
<laughs> Hindi na yan, pre. Oh, may Layla pa naman. Ay, Layla ba yan? Mia. Mia. Asya ka, madadali ka. Asya ka, pag cooldown nito, patay ka talaga.
Sige nga, subukan mo.
Ay, nako, di ka umuwi.
Aba, ako hindi ako uwi.
Up, up, Asya. Ay, nako. Pak!
<laughs> Bulagta. Labas tae.
Kadiri.
Labas tae mo, pre. Ay, patay. Isa to pa to. Patay! Nako. Nahuli pa nga. Ay, nako. Alam na. Nako po. Ala. <laughs> Grabe, pre. Yung sinasabi ko niyo sa inyo, mga pre. Pag ako nag-core, alam na yan.
Galing mo. Tarantado.
Ito. Ikaw, Sisi? Ako, ano? Oh, ano?
Mano-mano! Huwag ka magtatawag ha! Baka magtawag ka!
Ano, sige, magsama kayo. Oh, ano? Sama, oh, ano? Sige. Sige.
Gusto mo masaktan?
Oh, ako na bahala dito. Ang lumapit, patay. Patay ka, kumag ka. Akay, nako, may pa vengeance ka pa. Wala sa akin yan. Patay ka sa akin, pre. Ay, nako, alam na yan.
Buisit na buhay to, oh!
<laughs>
Yung tawa mo, ah.
Patay na naman si Sisi. Uy, bad thing yung ano, si idol ko. Okay lang yan, pre. Okay lang yan. Go, go, go lang. Okay lang, huwag ka mag-alala. Nandito ako. Nandito yung Top Global.
Sobra kapal mo.
<laughs> Kunin naman natin itong turtle. Oh, sige. O ano, Lancelot. Pakita mo yung mga marami mong dash dyan. Iisa lang yan. Dadalawa lang kayo ng madadashan mo. Ay, nako. Sige.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Kala mo ha? Kala mo, ikaw makakakuha niya, no?
Ang gulang na, ang buenas pa.
Mamamatay ka sa akin, pre. Patay ka, kumag ka.
Gusto kong malaki.
Sinasabi ko, ah! Muntik na ako. <laughs> Kinabahan ako rin, ah. Ay, grabe. Kita niyo mga pre. Alam na to. Pagka ganito. Sabi ko naman sa inyo mga pre. Basta si Esme ang talaga main talaga na core. Ay, may kalalagyan kalaban.
Gusto mo lahat ng araw sa'yo, eh.
Kataon lang yun eh. Yung huling laban namin na matipaklong yun. Patay to, pre. Patay to, pre. Oh, wala na. Patay to. Ay, alam na. Oy, nako. Ay, nako. Isa pa. Pak!
Wala kang awa.
Ay, nako. Naman. Ano ba naman to? Godlike na ito. Eee. Patay, patay, patay. Ah, wala. Paka na ito si Sisi, pre.
Dami mong daldal naman, sige na.
Hindi ko na pala nalalaro si Sisi, men. Lalaro ko na to si Sisi. Malakas talaga to. Kaya lang depende sa gumagamit din kasi mga pre. Pag ang CC user ay medyo nag-aalangan, samantalahin nyo, pre. <laughs> Talaga mamamatay at mamamatay mga pre. Kailangan kasi kay CC aggressive.
Hindi totoo yan.
Kailangan sanay ka sa ano, kung yung mga galawan niya. At kagaya niya, nawala. Kahit na ano, oh, nadali pa ng ulti ng idol ko. Oh. Bagsik ni Rain Place, pre. Si Miguel Roquero, yan, oh, bagsik na kasama nga, pre.
Ikaw dehin, ha?
Oh, ito. Sige, pre, banat. Kaya lang palubat na yata ako nito. Ah, may gagawin pa nga pala ako nito. Op, isa ka pa, pap! <laughs> Sinalubong. <laughs> Alam na, pap!
Bakit ako? Gunggong!
Ay, naku, legendary, isa pa, pak! Ay, sayang. <laughs> Ala, asa na kayo? Ala, asa ka na? Ay, nawala. Ay, alam na. Inabot pa nga. Ah, wala na. Oh, pampabagal pa yon. Oh, patay ka. Pak! Pak!
Wala kang puso! Wala kang kaluluwa!
Ay, naku, grabe, pre. Kita niyo yun? Nandito sa bus, sa bus, sa bus, sa bus, sa bus, sa bus. Oh. <laughs> Ala, ala, takbo. Naku, naku. Ay, sayang, naku.
Salita itong masibang to.
Ada, nakatakas na. Ala. Ala. Yi, Tira Leslie. Pakita natin sa kanila na itong line-up na pinakamalupit. Pre, clear natin to. Oh. Okay, nice one. Nice one. Alam na to. Ay, patay. Ay, sayang. Ah, patay to, patay to, pre. Uy, sayang, pre.
Akala mo maisama ko, ano ko, gago?
Uy, sayang. At dapat di ko napindot muna yung ano. Isa ka pa. Ala, takbo. <laughs> Ala, patay ka. Oh, ala. Aray ko, bisit. Ala, pak.
Buisit ng bulldog na ito.
Ala. <laughs> Grabe, pre. Kita niyo yan, mga pre. Kita niyo, mga pre.
Hindi.
Ala. Ito, balikan natin, balikan natin ito. Kanina ka pa, ha? Wala ka na kawala. Wala ka na. Uy, sayang. Sayang, sayang, sayang. Aba, aba, gusto niyo magkamatayan. Sige. Magtulong-tulong pa kayo dyan. Ah, patay ka kumata. Uy, sayang. Asan na sila? <laughs> Nagtakbuhan.
Kasi mukhang tuso yung mukha mo eh.
Tatlo na nga sila eh. Nagtakbuhan pa.
Nakakailang kasi mukha mo.
Ay, ako na bahala dito, pre. Sige. Oo, aray ko, bisit. Ala, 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 ala. Oo, no, no.
Pag ang tiyempo mo.
Nice one, nice one, nice one, nice one, nice one. Sige, sige, sige. Uwi muna ako, pre. Ano ko? Pagbalik ko, tamo.
Ano?
Gugulpihin ko mga yan. <laughs> Kuha muna tayo ng red buff, pre. Para pandagdag ng ano. Maatake din to eh.
Hindi totoo yan.
Sige, samahan natin tong Lord. Ay, taga, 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 gitna tayo, pre. Gitna, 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 pre, gitna. Ito, patay to, patay to. Oh, patay, visit, ba't na ano, nawala. Naku, tipak mo, patay ka. Patay ka pa rin.
Mabaksik pala yan si Parang Hitler. Oo.
Ah! <laughs> Ala, sisi, habol. <laughs> Ah, wala na to, pre. Ah, alam na.
Ha?
Okay, akin na to, akin na, pre. Yan. Okay. Ito, yan. Yeah, wala nang paligoy-ligoy pa. Taklong ng mga wasakin na yan. Oh, ay, naku, kahit ano, Lancelot, ano, Lancelot. Sige. Mahinang Lancelot nila, men. Oh, patay to. Patay to. Patay to. Patay to. Ay, sayang, visit na unahan ako. Naku, taklong. Palag, pre, palag, pre. Tatlo tayo. Sige, palag, ala, palag, ala, pak, pak. Patay ka kung umaga, di ka makakasagat. Pak, boom. Pak, ala, pak, ala, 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 visit, ala, ala, pak. Manyak to, pre, manyak to, manyak to.
Uy, baka nanaginip ka, oy.
Manyak to, pak. Manyak, pak.
Manyak yata ito eh.
La, savage, savage, pre.
Ambisyoso ang kapal!
Savage. Ay, visit. Umanyak na.
Sandali. Tutuloy pa ba natin yan? Tama ka pa parang nakakaloko eh.
Grabe, men. Kita niyo yun?
Ito, dinadaan mo lahat sa dahas eh.
Manyak. Ay, naku, grabe. Bagsik, pre. Oh, pahinga muna. Manyak, idol. Lakas.
Malakas makaasar.
Napadali. Kuha muna tayo, pre. Ah, wala na to. Madadala yung mga yun, pre. Maghihiwa-hiwalay na.
Nangasar ka pa eh.
<laughs> Magdadala, maghihiwa-hiwalay itong mga to.
Gago!
Ah, nako. Kita niyo mga pre? Siguro kung ako yung nag-ano dati, kung nag-main na core ay, nakasavage yun eh.
Kanina ka pa eh, ha?
Kung may isa pang nano doon, sayang eh, savage dapat yun, pre.
Reklamo pa, okay din ka.
Okay na, atin na to. Ah, alam na. Ito. Abang natin ito siya na. Up, up. Ay, sayang, nakalampas. <laughs> Sayang.
Sige, oh. Kita niyo to. Ah, wala na to, pre. Ah, sige. Kami takbo na. <laughs> Oh, isa pa to. Ay, sayang. Ah, wala na, men. Wala, wala. Tower lang na to, pre. Tower lang na. Wala nang pa ligoy-ligoy pa ba? Wala kayo dyan. Arko, bisik. Ala, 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 ala. Gusto niyo mamatay, ha? Aba, gusto niyo akong ano, ha? Gusto akong putirehin, ha?
Dapat! Ha?
Ah, puta, bisit na wala. <laughs> Buti lang na si Layla. Grabe, kita niyo mga pre. Oh, ay, naku, nagpakamatay si Kumag. Boom! Uy, sayang. <laughs> Ala, ala, isa pa. Ay, bisit natapos.
Pareklamo ka pa.
<laughs> Kita niyo mga pre? Bagsik, pre.
Ulol.
Oh. Ay, bagsik, pre. Kita niyo naman yan, oh. Legendary Maniac MVP. Grabe, bagsik, men.
Sige na, ang tagal mo eh.
Swerte ko sa amin tong idol ko, pre. Si Miguel Roquero, pre. Regent Place. Okay, nice one, pre. Nice one, nice one, nice one. Ay, bagsik, pre, bagsik. Ay, nice one. Okay, yes, maraming salamat sa inyong panonood, mga pre. Panalo tayo. Nakabawi.
Nakachamba.